Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Dito nga pala mga kumarites, sa tabi ng tinutuluyan naming kwarto ay meron nga palang mini pool. Pinalagyan nga pala yan ni na ate dyan ng tubig dahil para sa mga bata. Dahil yung mga bata nga nabantayan pa ay dyan na nga lang pinag-swimming kahapon. Hinahanap ko nga pala yung aking anak dahil kung saan palagay-lagay yung kanyang goggles. Pinahanap nga sa akin kung nasa saan at doon ko nga nakita sa cottage. Buti na nga lang at wala nga nakadampot. Dito nga pala tayo pupunta sa may pool at hahanapin ko nga ang aking anak kung nasa saan. Sobrang init na nga ng mga oras nito, siguro mga alas nuwebe na ito ng umaga. Kaya naman ang pakiramdam ko nga niyan eh parang gusto ko na nga rin mag-swimming. Yun nga lang eh tinatamad nga ako dahil mamaya ay marami nang mag-aanlaw. Mga alas dose kasi ng tanghali ay maggagayakan na nga kami. Dito nga pala sa Punta Verde Resort eh dalawa nga pala yung pool. Hindi nga nila pinagsasabay na buksan yung pool dahil nga pag pinapalitan ng tubig. Alam nyo ba na ang kagandahan nga dito sa Punta Verde Resort ay hindi nga nilalagyan ng chlorine yung kanilang mga pool. All natural nga pala yung tubig dito kaya naman hindi ka mangangamba. Kita nyo naman itong isang pool ay kahapon nga ito bukas. Tapos tinanggalan nga nila ng tubig para linisan. Tapos ito namang isang pool ang kanilang pinuno ng tubig. Yun nga lang ay pagkakaliliitan nga ng mga anak nyo ay kailangan nga dito ng mga matatanda dahil medyo malalim ang pool dito. Hindi kagaya dun sa isang pool na merong mababaw para sa mga bata. Dahil medyo mainit na nga sa dagat eh na andito nga sila. At ito nga pala ako, may dala-dala nga pala akong juice at saka yung tirang Piattos ko kagabi. Kaso'y nahanginan na nga itong Piattos ko kaya naman medyo makunat na. Pero kinain ko pa din dahil sayang. Andito nga pala si Ate Jen at nandito nga rin pala yung aking anak. Kita nyo naman at naandito nga rin yung ibang mga bata. Dito nga rin ay meron nga palang slide kaya naman huwag kang tatapat dun sa may dulo ng slide at baka katamaan. Kita nyo nga at dito nga sa tubo nang gagaling yung tubig. Dito nga sa pool na to ay wala ka talagang maaamoy na amoy chlorine. Maya-maya nga ay naandito na nga si na ate at si ate maliligo gawa ni Basti. Ito naman si Arby Liit at talaga namang nagmamaktol sa kanyang mami. Hindi ba daw maintindihan kung gusto na maligo o gusto na magpalit ng damit? Kaya pagka ganyan nga kaliliitan ay kailangan talaga may kasamang magulang sa pool. At maya-maya nga ito si Naela nga ay nagpaalam na. Dahil si Malos nga ay aabutin ng init sa daan. Dahil mga nakamotor nga laang sila at kailangan hindi masyadong mainitan itong aso. At ayan, nauna na nga sila sa aming umalis. Alam nyo naman ang panahon ngayon ay talaga namang sobrang init. At ito naman si Sab at Stephanie kasama nga ng kanilang papa. Sinamahan nga silang maligo dun sa dagat dahil hindi naman kaya sa pool dahil medyo malalim. Habang kami nga dito ay chill-chill lang. Nandito nga kami sa may lilom ng puno ng nyog. At dahil si Pareng Johnson nga ay lasing na inauto ko nga nitong ice cream. Tinanong nga ako kung gusto ko daw nitong ice cream. Abay syempre hindi naman natin to hihindian. Yung dala nga pala naming isang galong ice cream ay ubos na nga. Kahapon pa nga naubos yun dahil nga masarap mag-ice cream lalo na kapag ka ganitong mainit. Kita nyo naman itong si kuya nga ay hindi pa nga natutulog. At itong si Pareng Johnson nga ay lasing na rin at dito na nga nag-swimming sa buhangin. Hindi na nga kayang bitbitin kaya naman ayan nagtulong-tulong na nga silang dalhin sa dagat. Ay wari ko na may mahuhulasan kapag ka nakainom ng tubig dagat. Dahil hindi nga kaya ng isa eh talaga naman nagtulong-tulong na silang magbuhat. Eh di ang nangyari eh lahat sila ay nag-swimming. Diyos ko, habol ko pa nga sila ng pagbibideo niyan kahit mainit. Tingnan nyo naman at pagka ganito mga lasing na eh ganyan na nga kakukulit. Kahit nga sa gitna ng dagat eh nagyayapusan kay naman. Maya-maya nga ay Nakita ko na naman ito si Sabrina, napaka-cute ng outfitan. Na mga oras nga na yan ay mainit na nga sa paa yung buhangin. Kaya wala na din talagang no choice kundi takbuhin na nga lang papuntang dagat. At ito naman mga batang ito ay nagutom sa pagsuswimming. Sabi nga namin ay magsikain na sila dahil may luto naman ng ulam. Mamaya na nga lang kakulit sila mag-swimming kapag katapos nilang kumain. Pagkatapos nga nilang kumain ay tinamad na nga silang pumunta sa pool, kaya naman dito na lang sila sa buhangin naglaro. Naghukay nga sila ng malalim yan at yung paa nga ni Ate Pia ay inilagay nga doon sa buhangin. Dito kasi sa may tapat namin ay medyo may lilom pa. Nandito kasi kami sa may tapat ng niyog. At pagkatapos nga nilang matabunan yung paa ni Ate Pia ay nilalagyan nga nila ng tubig para daw mas tumigas yung buhangin. Para daw si Ate Pia ay hindi na makaalis din eh. Hinahayaan na nga lang namin na dito na nga lang sila maglaro dahil nga dito ay malilom. Maya-maya nga ito na naman tayo, hindi na nga ulit makagula pa ito si Pareng Johnson sa sobrang kalasingan. Lahat nga sila ay lasing na kaya naman hindi na nila kayang buhatin pa. Kaya ang nangyari, imbis na nga mabuhat ay lahat nga sila ay mga nagtaob na. Sobrang init ba naman tapos sinasabayan pa ng inom kaya naman lalo ka talagang malalasing. Ang ending nga ay hindi na nga nila napilit si Pareng Johnson na maligo. At ito naman si Ate Pia ay galing nga doon sa dagat. Ayan, takbong-takbo dahil mainit nga yung buhangin. At pagkatapos nga noon ay mga nagsipag-anlawan na nga sila at paalis na nga rin kami. Kita nyo naman at hindi na nga ako naligo niyan, sa bahay na nga lang ako maliligo. Dahil pagkadating nga namin ng bahay ay yung mga pinaggamitan nga namin ay akin ang lalabhan. Lalong-lalo na yung mga basang damit dahil nga pag hindi mo agad nilabhan ay mamamaho. Super enjoy naman talaga sa outing na to at sana nga ay masundan ulit. Yun nga lang talaga ay kailangan mo talaga maglagay ng sunscreen dahil nakakaitim talaga sa tabing dagat. Eh ako nga na kahit naglagay na ako ng sunscreen ay nangitim pa rin ako. Pagka ganitong summer kasi ibang-iba talaga yung init.
Nag-aantay kami mga kumarites ng jeep. Nandito pa kami sa labas. Nasa may labas na kami ng ano, re- resort. Naantay lang namin yung jeep. Ang init! Sa bahay na ako liligo. Grabe. Ligong-ligo na ako. Pagdating sa bahay, maglalaba tayo ng mga basang damit. Bye!
So ayun na nga, pagkadating nga ng jeep, kita nyo naman itong mga batang ito, mukhang inaantok na. Ganitong ganito nga kami nung nabubuhay nga ang aking ama at pag nag-outing kami. Nakikita ko nga sa mga batang ito nung mga panahon namin na pagka ganito nga ay tulog din kami. Dahil pag nasa biyahe ka nga tapos pinapaspas pa ng hangin yung mukha mo, iaantokin ka talaga. At si Stephanie nga ay hindi na nga rin napigilan at humilig na nga sa kanyang ama. Pero bago nga makatulog si Stephanie ay nauna na nga matulog si Kuya Jonas. At kahit ako naman ay inaantok nga din pero hindi nga rin naman ako makakatulog. Ganun talaga siguro kapag ka nga nababad ka ng tubig. Pagkatapos nga ay ang sarap talagang matulog. At ayan, si Basti nga ay tulog na tulog na rin. Si Kisha naman at si Kuya Nash ay naandun nga sa kotse at doon nga rin nakatulog. At yung aking anak naman ay nakahilig na nga rin at binigyan ko nga siya ng kanyang unan. Kami namang mga matatanda ay hindi naman makatulog. Sobrang init nga din ng aming biyahe dahil nga ito'y mag-aalauna na ata ng hapon. Dahil pag nag-extend ka pa nga ay may extra bayad din yon. Pagkadating na pagkadating nga dito sa bahay ay sabi ko nga sa aking anak ay buksan nga yung aircon pati na rin electric fan. At nung lumamig na nga sa kwarto Ay nandito na nga sila at nagkumpulan. At ito nga si ate ay nahiga nga lang saglit dito at mukhang inaantok na din.
At
Dahil sobrang init nga sa labas, itong aking asawa nga ay nakiungkot na nga rin din eh. At ito na nga yung last part natin mga kumarites at dito na nga nagtatapos ang ating outing. Marami pa nga tayong kaganapan at marami pa kayong aabangan. O siya, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!